Shout out, hello, kanino? Lili Baro. Lili Baro, hello, shout out. Hello, Manoy, kumusta na si Manoy? Kumusta na si Manoy? Ano na? Manoy Ortiga. Gusto ko maging bahagi ng buhay mo. Seven, shout out. 7, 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 Thank you so much. Maganda si Maya. Magandang silat ibang. General well, Puntaka. General Puntaka. Ngayon dito, ano kung magbabalan na sa bisita? Well, sa lahat ko na nag-umpisa magtinda go lang ng go. Kasi ang panahon kasi pana-panahon niya. Kung hindi mo para ngayon malay mo bukas siguro naman. Pero ang gagawin mo lang talaga subukan mo agad kung plano mo magtinda, mag-business, pasukan na lang ng business. i mo, hindi yung puro pangarap lang. Ngayon ang business kasi parang sugal yan eh. So kung hindi ka maswertihin ngayon, try lang nang try, subukan mo lang subukan. Malay mo, sa sunod araw, na ikaw naman. Ganun yan. Ang sekreto ko talaga ganda. Ganda. Yung ganda ko kasi dati tinago ko lang, tapos nung nilabas ko, ayan, nakita nyo naman, di ba? Ayan, sobrang ganda na. Ko naman, ako naman ate, wait lang.